Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Magandang magandang gabi po sa ating lahat. At bago po tayo magsimula, gusto ko po munang batiin ng happy happy birthday muli ang aking nag-iisang prinsesa. Happy happy birthday, anak. Um, matured ka na talaga at talagang napakabait mong bata. Um, wish ko lang sa'yo is matupad mo or ma-achieve mo lahat ng mga pangarap mo sa buhay. Konting kembot na lang at mararating mo na yon. Basta tiyaga-tiyaga lang at lagi kang uh, mag-pray, wag na wag, wag kalimutang magdasal dahil isa yan sa tutulong sa iyo upang makamit mo yung mga pangarap mo. Happy birthday and I love you. Okay po, narito po ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng linggo, Agosto twenty-five. Para po sa may mga zodiac sign na Aries, Marso twenty-one hanggang Abril nineteen. May kapangyarihan kang suporta, sub, suportahan at gabayan ang mahihina. Habang tinutulungan mo ang mahihina, tataas ang iyong kapangyarihan at tataas ang iyong swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay ang red at ang iyong maswerteng numero naman ay ang tres, nine, eighteen, twenty-seven, twenty-nine at ang forty-five. Para naman sa may mga zodiac sign, Taurus, Abril twenty hanggang Mayo twenty, Taurus. Ang iyong malakas na karisma ay, nar- ay nariyan ngayon. Malalampasan ang iyong kabaitan. Malalampasan ng iyong kabaitan ang mga reklamo at hindi gusto ang kausap. Wala silang magagawa. Papaboran ka nila at ang mga bagay na hinihiling, hinihiling mo ay kanilang pagbibigyan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang maroon at ang iyong maswerteng numero naman ay ang tres, sixteen, thirty-three, thirty-six, thirty-nine at ang forty-five. Para naman sa may mga zodiac sign Gemini, Mayo twenty-one hanggang Hunyo twenty-one, Gemini. Gusto mo bang makinabang? Makinabang ka kung imbis na mag-away, mas mabuting sumakay ka na lamang sa agos ng iyong kapalaran at sa mga pangyayari. Sang-ayon sa sinasabi nila, ikaw ang unang mabiyayaan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang blue at ang iyong maswerteng numero ay ang five, seven, eleven, thirteen, twenty-three at ang forty-one. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Cancer. Hunyo twenty-two hanggang Hulyo twenty-two, Cancer. Nakikita ng nasa itaas ang iyong kahinaan at hinihanda na ang isang regalo. Ayaw ng nasa itaas na nalulungkot ka at nagkakaroon ng problema. Kaya kung anuman ang sama ng loob mo at kung anuman ang negatibo mong iniisip ngayon, hindi ito mangyayari. Papalitan ng langit ang lahat ng mabagay sa paligid mo ng magaganda.
Ang iyong mapalad na kulay ay ang pink at ang iyong maswerteng numero ay ang uno, ten, twenty-eight, thirty-seven, forty at ang forty-three. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign, Leo. Hulyo twenty-three hanggang Agosto twenty-two, Leo. Hindi, ma- hindi magkakaintindihan ang iyong mga kalaban. Habang nakikita nila ang iyong pag-unlad, sila ay nagtatalo-talo. Habang nagtatalo-talo naman sila, mabilis ang takbo ng iyong kabuhayan hanggang sa ikaw ay maging malayo ang agwat sa kanila. At sila ay magsisisi at hihingi sa iyo ng kapatawaran. Ang iyong mapalad na kulay ay ang yellow at ang iyong maswerteng numero naman ay ang uno, onse, nineteen, twenty-five, twenty-eight at ang forty-four. Para naman sa may mga zodiac sign, Virgo. Agosto twenty-three hanggang Setyembre twenty-two, Virgo. Ikaw ang pinagmulan ng magagandang mga ideya, kaya naman tiyak na ikaw ay magiging mayaman. Kung pinapayaman mo sila, maaari ring yumaman. Kung yumaman ka, maaari mo rin silang payamanin gamit ang iyong mayaman na pag-iisip. Ang iyong mapalad na kulay ay ang gold at ang iyong maswerteng numero ay ang four, eight, thirteen, twenty-three, twenty-eight at ang forty-four. Para naman sa may mga zodiac sign, Libra. <clears throat> Setyembre twenty-three hanggang Oktubre twenty-three, Libra. Ang mga lihim na taong naiinggit sa iyo at ang mga lihim na napupuot sa iyo ay muling mag-iisip sa iyo ng masama. Sila ay magagalak sa iyong bawat pagkabigo at sa iyong kalungkutan. Kung ano ang hindi nila alam, kung ano ang iniisip nilang masama tungkol sa iyo ay mangyayari sa kanila. Ang iyong mapalad na kulay ay ang pink at ang iyong maswerteng numero naman ay ang tres, sais, dose, twenty-one, twenty-seven at ang thirty-three. Para naman sa may mga zodiac sign, Scorpio. Oktubre twenty-four hanggang Nobyembre twenty-one, Scorpio. Sisirain ka ng galit at init ng ulo. Sa araw na ito, papalitan ng pag-ibig ang iyong pagkabigo. Sa pagiging matyaga at mapagmahal sa kapwa, magiging maswerte ka at mauuna ang swerte sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang old rose at ang iyong maswerteng numero naman ay ang sais, dose, kinse, twenty-four, thirty-three at ang thirty-six.
Para naman sa may mga zodiac sign Sagittarius, Nobyembre twenty-two hanggang Disyembre twenty-one. Babangon ka ngayon para lamang madadagdagan ang iyong responsibilidad. Huwag kang matakot, nakikita ng nasa itaas ang iyong kalagayan. Gagawin ng langit ang mga gawaing hindi mo kayang gawin, kaya madali at magiging masaya ka. Kapag lagi kang masaya, bubuti ang ayos ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay ang lilac at ang iyong maswerteng numero naman ay ang nine, five, eighteen, twenty-four, twenty-eight at ang forty-five. Para naman sa may mga zodiac sign Capricorn, Disyembre twenty-two hanggang Enero nineteen, Capricorn. Ang iyong buhay. Ikaw ang Panginoon ng iyong buhay. Gawin mo ang gusto mong gawin dahil ang totoo hindi ka pwedeng sumuko lalo na kung puno ang iyong puso. Hanggat laging puno ang iyong puso, papaboran ka naman ng nasa itaas at bibigyan ka ng swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay ang black at ang iyong maswerteng numero ay ang four, eight, thirteen, thirty-one, forty at ang forty-four. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Aquarius. Enero twenty hanggang Pebrero eighteen, Aquarius. Hindi mo nakikita ang iyong hinahanap. Bakit naman? Dahil sa totoo lang, hindi mo pa talaga alam kung ano ang hinahanap mo sa buhay mo. Upang ikaw ay lumigaya, ang iyong hinahanap o ginagawa ay wagas na paglilingkod sa iyong kapwa o sa relihiyong iyong kinabibilangan. Sa ganong paraan, matatagumpay ka at magiging tunay na maligaya. Ang iyong mapalad na kulay ay ang gray at ang iyong maswerteng numero naman ay ang four, eight, fourteen, nineteen, twenty-two at ang thirty-one. Para naman sa may mga zodiac sign Pisces, Pebrero nineteen hanggang Marso twenty. May kanya-kanyang tanglaw ang bawat zodiac sign. Bilang isang Pisces, isa sa iyong mga beacon ay ang isa sa iyong mga beacon <laughs> ay ang buwan. Ang mukha ng buwan sa kalangitan sa ngayon ay bagong buwan, kaya ngayon gabi mag-wish ka sa buwan at makakaasa ka na ang iyong hiling ay pakakinggan ng iyong anghel. Ang iyong mapalad na kulay ay ang white at ang iyong maswerteng numero ay ang two, seven, eleven, thirty-seven, thirty-nine at ang forty-one. At ayan po ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng linggo, Agosto twenty-five.